Bayad na yung kotse! <laughs> May kotse na tayo! Bayad na! Diyos ko. Akin ka na! Ay, may kotse na tayo. Ay, bayad na tayo. So, kumuha tayo ng ORCR, yung dadalhin natin sa Batangas. May pinirmahan ako dito para makuha na pala natin yung ORCR. Yun. So, medyo maluwag-luwag na. Wala man tayong pera ngayon. Alam niyo, sabi ko nga sa kanila kanina, iba yung feeling. Iba yung feeling na parang, ano ba ga? Parang maluwag. Yung wala akong pera.
Nahugutan ka na ng ano, ano, ano ka na, lumuwag na yung ano.
Pero, yung parang lumuwag na yung pakilasa mo. Kumbaga sa para meron kang ubo na may nakasabit na.
Pakiramdam.
Ay parang kumalas na. <laughs> Parang gano'n. Ay, ang saya-saya. Sa totoo lang, iba yung feeling na. Yun. Ito po ay 1.2 million. Ang ating monthly nito ay 24,000 something every month. Kinuha lang natin sa loob ng 3 taon, which was a wise decision. Because kung naglimang taon tayo, di 2 taon pa tayo ng mga problema. Di ba? Ngayon tapos na. <laughs> Okay? So mamaya na ulit tayo magkwentuhan at meron kami mga lakad. Salamat sa inyo. At syempre, thank you Lord para sa pagka <laughs> ganda-gandang car na to. Ay, nako. Mm-hmm. Tayo po ay pumunta ngayon kay Joseph. At total, nasa labas na kami. Sabi ko, sige, pasyalan natin si Joseph. Because may nagtanong kasi yung tungkol sa kanyang parang bukol sa likod. So, hanapan natin ang sagot. Tatanong natin sa kanya kasi napapansin ko rin yun. Pero bago yun, dumako muna tayo dito sa isang kwentong ito na hindi ko pa naibabahagi sa inyo 2 days ago. Nung eksaktong kinuha na sa bangko yung perang last payment ko dito. Kung kailan last payment, kung kailan tapos na, kung kailan yun na yun, yung huling bayad. At atin na to. Natamaan pa kami. Diyos ko. Oo, natamaan ng sasakyan. So ito po ang kwento, gusto ko ibahagi sa inyo. Panoorin po natin.
Diyos ko, ano pa kami? Nabangga kami sa garahe. Yung, I mean, nakaparada kami. May dumating na driver ng isang kotse. Binuksan ang pinto, sumalpok dun sa aming tagiliran. Ngayon ay taga Baruyan siya, malapit kina Kuya Lito. Pakinig ko kasi, taga ron daw siya. And feel ko ay parang kilala ko or hindi ko alam kung nanonood sa atin or what. So, actually, nung boom, nakarinig kami ng ganun. Ako pa yung ngumiti kasi wala ako sa mga ganyan, hindi ko iniisip na baka kami na-disgrasya na or something like that. Tapos, bigla ako naulian, teka, baka may tama nga yun. Meron nga po, sabi ni Chito. Sabi ko, bumaba ka na, bumaba ka na. Tignan mo na agad kung ano. Unti, picture mo na agad. Tapos, kinakausap ko ng Allen, parang gustong makipag, kung ano baga. Hindi alam kung magtatanong siya or what. Siguro nabigla rin siya. Kaya sabi ko na lang, ay di, yun na nga, na totoo naman. Sabi ko kay Buknoy na lang, sa pamangkin ko, ang tatawag sa kanya kung ano man, pinakuha ko yung number, yung plate number nila. At sabi ko, kayo na bahala mag-usap kasi wala naman talaga akong alam sa mga pamamahala nitong sasakyan ko. Naturingan lang na ako may-ari. Pero yun, sa mga ganyang mga ano, ay hindi ako masyado. So sabi ko sila na lang mag-usap. Sabi ko, pasensya na darling ha, humingi ako pang ng pasensya. Sabi ko, eh, makipag-contact sa iyo, ha, para kung ano man ang pwedeng gawin din eh. Yun, yun. Ay nako, nagkaroon naman ng lamat.
Pero kung nagkataon dito na wala tayo doon, wala tayo sa sasakyan, tapos nabunggo niya, talo tayo, lugi.
Kaya nga, oo, wala na.
<laughs>
Parang ayoko na ng mga, siguro kung talagang malaking-malaking guang, eh, mga CCTV hahanapin. Pero kung mga siguro ganun, eh baka hindi na rin.
Yung, pero maano eh, malalim.
Eh di, malaki-laki, malalim-lalim din eh, oo, malalim-lalim.
Parang sa sugat eh malalim.
Oo.
Hindi ganun kahaba.
So,
Pero,
kaya nga, Diyos ko talaga naman. Sabi nga ni Chito, eh, tama yung sinabi ni Chito na, eh, ano ho yan, eh, paano kung kami naman ho nakatama niyan, eh, di siyempre naman ho, eh, di ba, tama naman yun.
oo, danyo sa
Kung kami, di siyempre automatic danyos agad yun at gagawa namin ng paraan or siguro kataasang sabihin ko agad eh, ay siya, ano po ang pwede kong itulong o ano pwede kong ibigay o pwede kong gawin natin. Para wala na siya nasabi. Siguro, first time na nangyari sa kanya, nabigla rin siya, and then, ano, yun. So, malalaman natin. Papunta kami ngayon. Tinanong ko si Chito, ano ba sa ganyan? Ay di, ipapakot. Kung anong magagastos doon, at yun ang ipapatawag kay Buknoy. Kung ano, tama na nga na si Chito. So sabi ko, sige, ngayon na natin gawin. So patitingnan namin ngayon sa isang, ano ba tawag, talyer ba or ano? Sa isang gawaan. Hindi ko alam kung anong term sa mga ganyan. Para maipatanong namin kung magkano yung danyo sa pwede rin eh.
auto shop, ganun.
Sa mga auto shop.
Ito pa naman ay tapos na mga kaibigan. Sa isang araw ay bayad na bayad na. At kukuha na lang tayo at sasama kayo ha, sa Batangas. Kukuha kayo na tayo ng OC. Tama. OC, ano pa ba? OC nga naman tawag doon? Sa kukunin, pagbayad na?
Ano dito?
OC, OR, parang OROC, yun.
Yung original.
Yun, ang original. So, ang tao natin, ang ngiti natin ngayon ay ganyan. Masaya tayo kasi pabayad na, pero may tama na naman. <laughs> Ay, nako. Ayan. Ayun, sakto. Kinuha na ang bayad ng last payment ng PDO. Wala na tayong bayarin! <laughs> Tapos yun na nga, kainis. Sa ating huling pagbabayad ng ating sasakyan at ating atin na, natamaan pa. Ay, inang yan talaga. Okay, pagkukote na namin, patitingnan namin kung ano ba. May insurance to. Eh, kung may insurance sa shoulder na namin, wala na yung mga makakaano sa amin. Wala nang...
So, ibig sabihin, magkano ang magiging cost nito? Kung magkano 3.5. 3.5. So, lahat. Ay, ibig sabihin hanggang dito.
Per panel yan, per panel.
Super panel.
Hindi kasi pwedeng ito lang.
So, pagbukas ng isang katabi namin, tumama siya.
Tumama. Ah.
Ito, tatanong kami kung magkano yung
Ay, ang damage po.
aabutin
Kasi parang madalim-dalim daw yata eh.
Ah, tuklap po yung pintura.
Tukla pa rin pintura.
magkano kaya yung ano niya, magiging
Ang problema natin, sir, kahit kayang kaliit ang tama, isang panel po yan.
isang panel.
Ah, magkano ang panel yun?
Ay 4,000 po. Ang isang panel.
Eh, wala nang bawas yun.
Hanggang 3,500.
Ah, nirefer kami ni Marlon dito eh.
Ah.
Ay, sa sige, at least alam namin.
Ah, dalawa kasi ito eh. Oh, ano nga?
Oh, para masabi ko sa kanilang ano, ha?
Ah.
Dalawa gare?
Hindi pa kahit po yan ano,
Ah.
Kahit maliit.
isang buo na yan.
Oo.
Isang buo na. Isang buo na po yan.
Ah, sige, para masabi namin kung magkano.
Ah.
Ano. Thank you, ha?
Ah.
Ay, nako, isang ano naman daw. Isang panel daw, hindi raw pwedeng yun lang. Yung maliit na yun lang, hindi pwedeng yun lang. Kailangan isang panel. Ibig sabihin yung pinto, yung isang pinto, ano? Ayoko pa naman ganyan mga trabaho-trabaho na naman. Ang dami naman mga papel-papeles, ang dami naman mga tanong-tanong. Pupunta na naman sa Toyota, re-report-report na naman at kung ano na pa.
Tapos marami, aywan, ano pa ba kayo? Kailangan pa ba ng mga police report pag mga ganyan-ganyan? Hindi ko natanda eh. Dagdag problema pa yan. Yung kaunting yung dagdag problema kasi di mo pwede sabihin konti lang at rin naman ay kotse eh. Na malaki rin naman ang halaga. Eh kung ano bagay kung ano lamang na istante o aparador ang nadali, eh kotse. Ay nako. Kaya tutok na naman tayo dito, tutok to win. Hindi ko talaga alam kung anong sasabihin dun. Abay, bahala na si Buknoy. Kung anong sasabihin niya. Hindi ko alam kung dadalhin sa insurance or what. Or ano ba ka. Ay, nako. Iyan po ang kwento. So, kinabukasan, dinala ko pa kay Dexter ito. Kasi si Dexter yung ano alam natin, tipong, kumbaga sa business, parang consultant, kumbaga sa, ano pa ba, advisor, mga ganun. So, dinala ko sa kanya at saka siya yung makutinting, maraming alam. So, pinakita ko sa kanya ng isang araw, pagkatapos namin yun ay pagkatapos namin patingnan sa iba, pinahanapan namin ng quota nga. Yun. Then siya yung final. And then, ang latest update po ay ito. Ang latest update is nagbigay na po ang nakasabit sa amin. So, yun, walang away, walang tarayan, walang... Actually, hindi na kami nag-communicate. Sina Ira na lang pinaka-communicate ko. And, naayos. So, nagpadala na lang sila nung gagastusin. Kaya lang busy tayo ngayon. Magbe-birthday tayo. <clears throat> Ay, nako. Hello po sa mga ninang natin dyan. <laughs> Ikaw ba kay, ano pa, namamasko pa sa mga ninang mo?
Wala na po.
<laughs> Wala na raw. Yun. Charot. So, balik tayo sa ano, nasa yun. Marami tayo, may reunion. Yun. So, abangan yun. Huwag kayong kakalas sa reunion namin. Kasi, yun na nga. Parang, yun na yung pahanda natin, di ba? Siyempre, nagbigay tayo. May mga parapol kasi. And, siyempre, tayo magpapasaya doon. Although, sa meeting na inattendan ko, hindi na ako yung mag-host. Kasi taon-taon ako na. Siguro sabi niya, sige, para mag-participate ka naman, iba na kukunin natin. Sa namit ko na yung mag-aayos, sana yung mag-host, sana mapaayos nila. So yun, busy tayo. And then, ito pa nga mga insurance, baka magpunta tayo ng Batangas. Tapos ikatatapos na ng election, hindi tayo nanalo. Yung ating ikinampanya, yung isa lang, yung dalawa lang, pero yung iba nanalo. And then marami mga ano, ito Hot oil. Ipapa-change oil. And then, kailangan pa natin mag-vlogs kasi kailangan sa trabaho. And then, may mga ilan pa tayong racket, may mga invitations tayo, mag-judge. Kahapon, sa isang araw, mag-screening tayo ng gays, screening committee tayo, member ng screening committee para sa Calapan Queen, mga ganun, marami tayong mga kembots. So, mahalaga natapos nakaraos ng walang gagalitan, and then, yun, nakakatuwa na, hindi ba nakakatuwa at nagkaroon naman ng tama, ay mabutin walang ano, alam niyo sinasabi ko, wala nang away-away pa. Yan. Basta, the bottom line is, bayad na tayo sa kotse ko. Ah!